At iyon mga idolo, what's up sa inyo? Kamusta? At ayan na ngani, ay kami magala man laang dini ngani sa buwak at dini man din ay sa dyke ay mag-celebrate kami nung birthday ni Kaputol. Ay tara at parini, samahay kami dinit at kita mo naman talaga napakaangas naman dini sa dyke na ere. Ay nakailang balik na kami din ay kasarapan naman. Ay baka hindi ka pa nakapunta din eh, ano pa gagawin mo? Parini na. At ere na nga ni ay sabi ko, hanap na kita ng pwesto. Ay na talaga nag-uusap pa yung dalawa. Ay ano kaya napag-usapan? Sabi ko, tara na, bayaw at tayo ay mapili na ng ating abanatan. Ay kay nanay, bawal ang karning ganon, kaya pansit na lang kay nanay. Ay sabi ko, at akin at order na yan nang matapos na kita'y makakain na. At ayan, pagkatapos man din ay, oh, siya naman din agad. Kain man din ay. Habang nag-aintay si nanay, ang tagal naman maluto nung kay nanay na ko na yun. Napansit ay sabi, para waring magandang magpabati muna din sa MC na Eddie. At ayun na nga ni.
Ayan, happy happy birthday din po kay Kim Laderas.
Yun oh!
Yes, sa mga celebrate po ng birthday, happy happy birthday po sa inyo.
Walang yan oh! Yeah!
Sa mga gusto po pumunta over
Ay tingit gano'n lang man din kami kasaya at kasimple lang mamuhay. Tamang ano lang, easy-easy lang sa buhay. At tingnan pasilpi-silpi pat, kunwari naman, oh, ha? Ayan. Eh, ganyan lang talaga kami sama-sama sa simpleng kasiyahan. Ayun, hindi na kami makapagluto masyado sa mga birthday, kaya ayan, kain lang sa labas. Ay, naipangako ko din yan kay Kaputol na pag-uwi ko galing kabila ay di, makain kami sa labas. So, ay, ayan naman din. Basta pag ako ang nangako ay mangyayari kahit matagal-tagal. Ay yun nga ni, lipas na nga ni yung birthday nyo na eh. Pero tuloy pa rin yun, sabi ko nga ni. At ayan na nga ni, ay dumating na rin yung pansit ni nanay. Kaya ayun, siya na. Ay kami patapos na, ay siya kasimula pa lang. Ay wala tayong magagawa, gayon talaga. Baba, binayaran na nga ni, kinuha pa yung number. Ay, salamat po. At ayan na nga ni, kita mo naman, nakailang kanin na kaya ring mga eri. Ay, yun na. Daming kanin na ang nadali. Oh. Ay, tamang ako'y isa laang man din. At okay daw, sabi nung pamangkin ko. Aba, ay, talaga, busog na busog. At yan, nandiyan pa nakatayo yung coke. Ay, kita mo naman, oh. Yung aking isang kanin na hindi ko pa maubos-ubos.
Ay yung aking karne ay iri pa rin, oh, ha? Ay tamang kain pa ito. Kita mo siya naman si nanay na pili-pili pa yung mga gulay, ano? Yung mga bawal sa kanyang gulay ay inatabi niya. Ay, ganun talaga. Maalaga di sarili. Oh. Kita mo, naroon si Kaputol, ano, dahil kain na nawari. No? Parang palima nawari yun ay, ay talaga laang naman. At oh, kita mo yan. At natapos na nga ni si Mrs. ay, oh, si nanay hindi pa rin tapos. O ay ako, tapos na ako niyan. O ay si Kaputol ay hindi pa rin ay, oh, si tatay patapos na rin. Abaw, at ayun na nga ni, may nagapalakad-lakad na aso dun nga ni naman. At ayan ay maya-maya pa man din ay, oh, nagatawa-tawa si Kaputol at nakalbit daw siya nung aso dun sa likod. Ay sabi ko, aba ay talagang giliw na giliw yung aso. Ay, bilis tumakbo, aba ay talagang nangalbit nga ni. Aba ay talagang dinaluhan pa. Sabi Kaputol ay, bigyan natin kahit kaunti. At sabi ko yung buto ay adalhin namin doon sa mga aso namin sa bahay ay naawa naman kami nangangalbit nga ni. Ay kaya man din ay siya naman din yan, oh. Oh, ay talaga, oh, ay talagang bitin pa rin ay waga talaga ay. Ay boss, ay bigyan naman ako dyan. Ay talagang birthday mo hindi mo mala ako inapakain ay. Oh, ay nandyan pala ang handaan ay pakain naman la ako. Ay talaga okay, tot kumalbit na naman. Ay sabi pansin na naman ako at ano nang gutom ko na yun, birthday na birthday mo hindi ka malang pakain. Ay ano na, ay talagang nakalbit pa. Ay, ano na yun. Ay sabi ko, aba ay pakain na. At ganyan na maigit nga nangangalbit kaysa naman nang hihingi. Ay talagang tuwan-tuwa ako sa aso na yun. At nilapitan ko na nga sabi ko, ay talagang kabait na aso naman na nangangalbit lang. Ay yung iba no, siyempre may pangabatok pa at mangangagat pa yun. Ay tingnan mo naman yan oh. Kalbit-kalbit lang oh. Oh, bossing, baka naman, gano'n lang yun. Oh. Ay, sabi ko, oh, ay talaga lang, kabait naman na rin aso na yun eh. Sabi ko, pakaina. Ay, hindi naman na nakita at nangangagat ay nanghihingi lang naman eh. Oy, bakit di ba pagbigyan? At ayun ay, nakailang bahog na nga si Kaputol ay walang problema. Sabi ko, basta magtira lang tayo no, bigyan natin sa mga alaga natin sa bahay. At pagkatapos man din nun ay, oh, kita mo naman yan, oh, ubos na, happy happy na. Ayan na, kita mo naman yan, ang dahil ng aso man din na sa paligid. Ay siguro nainggit dun sa inapakain-pakain ni Kaputol, oh. Ay pagkatapos man din ay, oh, tapos na ang masayang alaala na naman sa dyke at busog na naman. Tuwan-tuwa na naman yung pamangkin ko, taga-talon-talon pa o kakain lang nun. O at ayun, dala na rin ni Kaputol yung para doon sa ating mga alaga sa bahay. Ay syempre, pag kumain kami, hindi pwedeng mawawalan sila. Kaya dapat lagi ay meron silang pasalubong kasi ayun, napakasipag naman nila magbantay ng bahay. Ay syempre, namatik na yun. At ayun na nga ni, uuwing masaya ang may birthday at ang aking pamilya. At iyan na nga ni, tamang biyahe na lang ulit pa uwi. Maraming salamat sa pagsama sa video na to. At huwag kalimutang i-like and i-follow na rin ako. Alright!